Oh, bro Dido, no? Ang problema, ang ano, eh, porte ka init. Ang problema naman sa bago maulanan. Kaya may ngagaw mo gitol.
Mga tao ni mabuluan ang ulanan eh.
Oh. <laughs>
Mga buluan eh.
Bre na.
Muna kinita, hindi na nimo kita buto.
Dira na sa ginasuok ang umayo na ang uway sa umay.
Muna ko bulong ni hindi na matindog ni.
Tapos dira na sa gagwas dalom sa imbuduan niya na.
Wala na ni.
Tapos kita sa imbuduan, sul sako, kiloon, 40 kilos na sa ang isa ka sako o 45 kilos.
Ay, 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 ano, pre, oh. 16.5 oh. Yama.
Ah, guys, na. Amo na sa.
Grabe, ano yung Italiano? 16.5 oh.
Kaya ang motor gani ka po, ang tao pa yan. Ang kabalyos ng motor, 16 kabalyos ni. Araw. 16.5 oh. HP. Ba't siya 16 kabalyos na siya. Pero hindi siya gwanta kaya ang gagulo.
Gabalbal man.
Gabalbal sobra pa sa 16.
30 kabalyos man ang
Ang gagulo dasig barako mo. Kaya mo nga daw ang motor ga pay gano man ga sa tao ga overheat sa. Madamo pa 30 no mga 50 taon pa ni.
Yung tao pa na.
Kaya nagwa na 50 ti masina ni.
Mga 30 taon na to.
Antes na tang gina 30 ni ginpamuyuan nila mo.
Mga 30 taon na to, pre. 30 taon na.
Grabe ang pamuyo ni Bro Dido ni Bro Panyong.
Mali pa, oh.
Ari pa sapar ni sino sapar ni bro?
Ini.
Ah, si bro may nagsapar ting ya sapar guro 20 yon 15.
Pulo, 20 yun eh.
Oh.
Pulo, pulo, ang ano mo.
Amo na kabudlay sa mga siling mga bata ko no, nami manguma pero budlay gid init dito no. Ang kung tama si Bro Dido ka konforme. Tama kami ganit ga sorbi-sorbi lang oh, initan. Ayan pa kung gabra islamnan. Kaya may yung hapon sa inyo tanan ah.
ay ka pumuto na yung mga ano.
<laughs> Oh, hindi na ko no ni katindog. Hindi na ni katindog pero bisan na lang katindog ah. Ga hala ano pa. Ga biret pa.
Dumabili. No? Udak ko to, ano, dahil.
Ari, ano naman, dahil 3-0 na eh.
Twist na, do. Twist na, go. Twist
Mo na sa galing agapalay sa kay ang iyang puliya. Vertical speed ti bugat kayo sa makina. Ari guys oh, mo na sang puliya ang ginatawag ko.
No.
Na sa dalom lanaw ang ilang tansang duha ka belt. Dapat kon tracer isla na sa sang low speed. Ang low speed pinakapersado wala kon sa motor, pinakapinyon niya. Tapos yung sprocket sa ano babaw dako naman. Tiyan mo ni tsakto na kung sa motor mo niya sa pinaka sprocket niya ba mga guys. Sa motor naman sa may ano naman niya sa tricycle. Kaya mo ni sang problema kay kung gamay lang nga dako-dako gaway mo gulo.
Kaya lang pa dyan, di ka kaboy, may uhot. Ah, dapat na gali.
Amo na sang guys ang tawag nga tracer oh.
Speed sa speed.
Los tama kay speed ang gibutang sang bro ta ti amo ni nga daw ga palay sa.
Pila ka ba awit tol?
Pwede man ang ano na pati ang gamay gilan taon mo tanang ilang ginabutang.
Katong iya ka ba auto gamay to.
Dos.
Namo to tani butang mo tol.
Ito sunod eh.